Hanggang ngayon nga ay hindi pa rin makaget over ang mga Pinoy na nakibaka sa ginanap na, wa- na malawakang protesta kontra, kontra korupsyon nitong linggo, kung saan ay nilahukan ito ng iba't ibang artista na nagpahayag din ng kanilang pagtutol sa talamak na nakawan sa kaban ng bayan. Ilan sa kanila ay sina Vice Ganda, Anne Curtis, pati ang kapatid niyang si Jasmine, Darren Espanto, Donny Pangilinan, Ion Perez, Dingdong Dantes, Julia Barretto, at ang kapatid niyang si Leon, di ba? Angel Aquino, Tessie Tomas, Jodi Santa Maria, ang dami ha, Gardo Versoza, Maris Racal, Andrea Brillantes, Gabbi Garcia, Khalil Ramos, pati na rin ang magkaibigang sina David Licauco at Dustin Yu. At huwag natin kakalimutan din dahil nandyan din ang, uh, Miss Uni- ang dating Miss Universe, si Catriona Gray.
Si Catriona Gray. At saka Iza Calzado nandun.
Nakita ko rin si Rhian Ramos, di ba?
Yes. Ang daming mga artista, di ba, kasi alam nila na makakahatak sila eh.
Ben and Ben, di ba? Kumanta rin ng Ben and Ben, di ba?
Diyos ko, talaga parang eto na, parang palala na ng palala yung nangyayari sa bansa natin, friendship, di ba, no?
Oo. Yes.
Diyos ko sana, isa flooding, sabi, the corruption, ano?
Ang nakakatuwa lang yung mga, oo. Nakakatuwa lang, 'di ba, yung mga placards na hawak-hawak talaga nila. Ang isa sa mga pumukaw ng aking atensyon ay dun sa kay Darren Espanto, yung parang pagod na pagod, pagod na pagod na pa ang ating mga kababayan, parang ganon, 'di ba?
Yun. Pagod na pagod na pagod na ako. Tapos parang may sayaw-sayaw, di ba?
Parang ano 'yon, na isang linya dun sa movie, 'di ba, ni ano, ni House House of Us.
Oo.
Pagod na pagod na pagod na ako kay Katrina at saka kay Daniel, 'di ba?
Yung kay, kay Catherine.
So ganun din po ang nararamdaman ng ating mga kababayan na pagod na pagod na pagod na talaga sila.
Pero ako, isa sa mga nagustuhan ko po yung speech ni Iza Calzado.
'Di ba? Oo.
Sabi niya, sa totoo lang, nung nag-speech na siya, sa totoo lang natatakot ako. Pero gaya ng isang linya dun sa movie ginawa ko, sabi niya, if uh, in love, there is no fear.
Mm. Mm.
Sabi niya, di ba?
Mm.
Totoo naman talaga na parang, oh, yun nga din.
Mm. Ba familiar sa akin yung line na yun.
So sabi niya, nandito, nandito tayo ngayon dahil nga po, kailangan natin pananagutin ang dapat managot at kailangan po talaga na, ayun na, hindi tayo kailangan manahimik, di ba?
Ba't parang wala tayong mga pictures na lumalabas? Oo. Oo.
Sabi ni Iza Calzado, lahat naman sila, kaya nandun sa malawakang kilos protesta, yun talagang hinanakit natin dito sa nangyayaring korupsyon sa bansa natin.
Mm. Iba't ibang lugar, 'di ba, kung saan sila nag-rally.
Oo.
Meron diyan sa Ayala, meron sa Mendiola, meron sa Luneta, meron diyan sa EDSA Shrine, sa People Power Monument, 'di ba?
Sa, sa, sa shrine, ah, yung EDSA People Power, correct.
Oo, nakakalungkot lang na may mga, kumbaga may mga nahalo na naging bayolente, 'di ba?
Na may, oh, may namatay po. Ma, hindi, pero sana ang ano naman sa akin na mag-rally po kayo, naiintindihan natin para mailabas yung hinanakit nyo.
Oo, so nakakalungkot.
Pero sana sa maayos na parang kasi ay, yung iba friendship, nakikita ko na ang tatapang nila. Na pa, pet isip mo, anong kinalalaman?
Oo.
Nakita ko pati stoplight, gina-, binabasag-basag. Anong kinalalaman ng stoplight? Dahil yung ba'y gawa na sa, sa gobyerno?
Tsaka yung mga barrier, 'di ba? Talagang pinagwawasak nila.
Oo. At saka yung, yung Sogo, nakita mo yung Sogo, Ten?
Tapos yung oo, tsaka yung vandalism talaga, yung mga ano talaga, yung mga ano, inano na.
But